Kung makita nyo po, ini si processor niya. Hinali mi na po gamit itong screw. So kung mahiling nyo po, ayan. Uh, grabe na po ang ano niya. Guys, good morning and good evening sa inyo gabos. So yaon kita digdi kasi igwa kitang repair na automatic shutdown. So ang unit niya is uh, Lenovo ThinkPad uh, fourth gen generation po. So sumahiling nyo po, yaon po digdi. So binuksan mi na po siya. So kung makita nyo po, ini si processor niya. Hinali mi na po gamit itong screw. So kung mahiling nyo po, ayan. Uh, grabe na po ang ano niya, dust. So lilimpyahan ta po yan. Then syempre, kung mahiling nyo digdi, ayan po ang processor niya. So nagmamara na po si thermal grease niya, thermal paste niya po yan. So makita niyo naman po kung gaano kahati yung ano niya, ang ano niya, kaya po siya nag-shutdown. So later on, uh, gigibuan tayo nining before and after para mahiling nyo kung paano siya mairahay. So yun lang po, let's go.
So kung nakikita nyo po dyan guys, tinatanggal na po natin yung processor para malinisan na po natin and then ma-check natin kung ano talaga yung naging effects kung bakit siya nag-automatic shutdown. So we found out, find, we find out na marumi na talaga and then nag-dry na yung thermal grease niya po. So possible kapag mga ganyan, nag-overheat na po yung unit kapag uh, nag-dry na yung thermal grease. Kaya tinanggal po natin para mapalitan po natin siya ng thermal grease. So ngayon po, uh, tinatanggal naman natin yung H D D niya, which is uh, internal storage H hard drive. So yan po siya. Mm, so two terabyte po yan. So habang tinatanggal po natin yung mga parts niya, yan din po yung RAM niya. And then so makikita nyo napaka rumi talaga ng RAM. So mamaya lilinisan din natin yan. And then syempre eh, ma-manage muna natin yung cable and then tatanggalin natin yung mga dumi na sanhi ng automatic shutdown. So tips ko lang guys sa paglilinis, uh, konting brush-brush lang. And then ayan nga, so kung nakikita nyo po, uh, binabrush-brush ko lang dyan yung mga dumi para hindi po mag-short yung ibang um, aparatos niya dyan sa board. So yun. Uh, bali po, bumili tayo dyan ng additional S S D and then additional power supply kasi yung power supply po ni customer is sira na din. So kung nakikita nyo po yung ano niya, yung fan processor niya po is uh, super dumi talaga. So nililinisan po natin yan para po uh, pag sinalpak na natin is wala pong maging diferensya mamaya. Saka pag nag-install tayo ng mga program, mas madali po. <coughs> So ayan po. Tinatanggal na din po natin yung power supply. So later on sa mga next vlog ko po is yung power supply. Ipapakita natin kung paano yung pag-test ng power supply. Para naman po sa mga hindi nakakaalam, para ma-check po nila yung power supply nila kung gumagana pa or hindi na po. So bali yung customer ko po dito is uh, busy kaya hindi na po na, nakita niya yung ginagawa ko. Then ito po yung power pla, uh, power supply niya. Um, brand niya is InPlay. So two fifty watts na din po yan. And then talagang okay din po yan kasi kahit generic tumatagal na din po yan eh. Kasi yung ibang power supply, uh, mm, hindi friendly budget. Napakamahal. Pero sigurado naman dun eh. Pero kung mga no choice ka na at uh, medyo nagtitipid si client sa ating power supply, eh dito muna tayo sa InPlay. So budget friendly po to sa InPlay. And then talagang matagal din naman. And then syempre may resibo, one year warranty and seven days replacement po. So don't forget to subscribe po habang nanonood po kayo ngayon. And then please like and share this video po para at least sa mga susunod na ating video is mapakita ko po sa inyo kung paano po yung mga pag-ayos po nito. So yan nga po is kinuha ko na yung thermal grease dyan and then yung uh, pan po ng processor. <clears throat> So before po natin ilagay yung pan ng processor is naglagay po muna ako dyan ng thermal grease and then linisan ko muna kasi yung mga pin na maliliit is kapag may dumi po yun is hindi po gagana ang ating C P U unit. So ayan na po, nilagay ko na. And then syempre, uh, naka-fast forward po yan kasi, kasi medyo mahaba po yung video natin. Pero uh, sa paglagay po ng mga tornilyo dyan is dahan-dahan lang po para hindi uh, mag-short and hindi mag-crack yung ating motherboard. So yung motherboard po niyan is fourth gen na. So hindi na masyadong updated ngayon kaysa ngayon kasi yung mga motherboard ngayon is masyadong mahal na. Compare nung dati is nakakabili ka pa ng two K So ngayon, mga around five K to seven K na po ang mga motherboard natin. So ayan, uh, na nag-cable management na po tayo kasi dyan po talaga tayo magaling sa cable management. And syempre ayan yung ating RAMstat one twenty-eight S S D. Yung storage niya po is, uh, dyan po natin ilalagay yung Windows ten sixty-four bit po. So sa mga hindi nakakaalam, si customer po is, uh, di pa niya masyadong alam kung ano yung mga ilalagay natin. Supposed to be, i-explain na lang natin sa kanya kung ano yung mga inilagay natin and then kung magkano po yung naging cost para doon sa ating customer. So medyo malayo po tong dinayo natin para dito sa C P U. Then para din po, uh, iwas sakit ulo na din po sa kanyang anak kasi ginagamit po niya sa mga project for school. So kung nakikita nyo, kinabit na natin yung SATA and then minanage na natin para hindi masyadong, um, marumi tingnan yung mga cable niya.
So ito na po yung finished product natin, yung automatic shutdown. So kung nakikita nyo po, running condition na po siya. So yan po. Ayan. So ang naging cost po niya is, uh, sira na po ang, uh, power supply and then marumi, and then syempre yung H D D niya is sira na din po. Sa sobrang katagalan, yun po ang naging cause kung bakit po siya nag-overheat and then nag-automatic shutdown. So sa mga nakapanood nito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and please like and share. So maraming maraming salamat po. Yun lang po. Thank you very much.